Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw, maaaring magpakita ang Aries ng ugaling tahimik at nais mapag-isa. Hindi ka komportableng nakikihalubilo kung may sagabal sa mga gusto mong tapusin. Madali kang mainis kapag may nakakagambala, at mas pipiliin mong magtrabaho ng mag-isa upang masigurong maayos ang kalalabasan. Sa kabila nito, malambing ka pa rin sa mga mahal sa buhay. Hindi mo kukonsintihin ang mga gawaing may kinalaman sa suhulan. Ngunit kung umiral ang pagseselos, mas pipiliin mong manahimik kaysa makipagdiskusyon. Tandaan, ang biglaang galaw ng kalikasan ay hindi natin mapipigil, kaya laging maging maingat sa bawat hakbang. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw, lumilitaw ang ugali mong masinop, matyaga, at may disiplina sa trabaho. Bago magsalita, iniisip mong mabuti ang sasabihin. May malasakit ka sa pamilya lalo na sa magulang, handang tumulong kung kinakailangan, lalo na kung may ekstrang pera. Iniingatan mong huwag makasakit ng damdamin, kaya maingat ka sa pananalita. Laging may malinaw kang plano bago kumilos. Maaaring makaramdam ka rin ng selos ngunit pipiliin mong manahimik. Tandaan, ang mga pagdating ng pagkakataon ay biglaan, kaya't laging maging maingat sa pagdedesisyon. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan, makikita ang pagsisikap mo sa trabaho dahil may layunin kang makaipon para sa kinabukasan ng pamilya. Hindi ka madaling magtiwala at maingat ka sa pamumuhay. May kahandaan kang tumulong sa magulang anumang oras, ngunit inuuna mong mag-ipon kaysa magpautang. Sa usapin ng damdamin, malambing kang magmahal at tapat sa pinili mong paglingkuran. Tandaan, hindi natin hawak ang galaw ng kalikasan, laging maging mapagmatsyag at maingat sa bawat hakbang. Cancer. Ang Cancer ngayon ay tahimik ngunit matalino sa pagpili ng gagawin. Sa trabaho, seryoso ka at may malinaw na paninindigan. Hindi ka mahilig sa mahabang usapan at mas gusto mong tahimik na kapaligiran.
Sa tahanan, masaya ka sa simpleng kwentuhan kasama ang pamilya. Iwas ka sa mga bagay na pwedeng makasira ng reputasyon. Sa usapin ng pag-ibig, tapat at malambing kang magmahal. Tandaan, hindi matatawaran ang biglang paggalaw ng kalikasan, kaya't laging maging maingat sa bawat sitwasyon. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw, taglay mo ang isang masinop at mapanuring isipan. Hindi ka madaling magtiwala sa bagong kakilala. Kapag kasama ang pamilya, masaya at buhay ang iyong presensya. Sa trabaho, masipag ka at ayaw mong mapintasan kaya't ginagawa mong maayos lahat. Matalino kang mag-ipon ng pera para sa pangangailangan ng pamilya at hinaharap. Tandaan, ang pagdating ng mga pangyayari ay hindi inaasahan, maging handa at maingat sa bawat desisyon. Virgo, sa ilalim ng pahiwatig ng kalikasan, ang Virgo makikita ang disiplina mo sa trabaho. Hindi ka pabaya at hindi mo kinukonsinti ang mga kalokohan. Tapat ka sa tungkulin at sumusunod sa alituntunin ng trabaho. Sa loob ng tahanan, malambing ka sa pamilya at hindi mo gusto ang mga bastos na pag-uusap. Matalino kang mag-isip at ayaw mong patagalan ang dapat matapos. Marunong ka ring gumastos kung para sa kapakanan ng pamilya. Tandaan, sa biglaang galaw ng kalikasan, huwag maging kampante, laging maging maingat sa lahat ng bagay. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang Libra ngayon ay may ugaling hindi mahilig makiusap, mas pipiliing kumilos ng mag-isa kaysa umasa sa iba. Likas ang pagiging maingat sa desisyon at pananalita, kaya laging nag-iisip bago kumilos. Sa loob ng tahanan, masinop sa gamit at maalaga sa pagkain ng pamilya. Masipag, masikap, at positibo sa pananaw sa buhay. Malambing sa mga mahal sa buhay at may mabuting hangarin para sa kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating kaya laging maging maingat. Scorpio. Ngayong araw, ang Scorpio ay mas seryoso sa trabaho. Disiplinado, matatag, at inuuna ang kabuhayan para sa kapakanan ng pamilya. Hindi basta sumasali sa usapang utangan, at hindi rin papayag sa mga kitang may halong panlilinlang.
Hindi kayang gumawa ng bagay na makakapagpahamak sa trabaho. Tapat, masipag, at responsable, may kakayahang maglaan ng pera kung para sa pangangailangan ng tahanan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay may dalang pagbabago, maging mapanuri at palaging maingat sa bawat kilos. Sagittarius. Ang Sagittarius ngayong araw ay masinop sa trabaho at may layuning umangat sa buhay. Maingat sa pananalita upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. Disiplinado at inuuna ang responsibilidad kaysa sa chismis o pag-aaksaya ng oras. Maingat sa usaping pera, hindi agad nagpapautang at umiiwas sa ilegal na pagkakakitaan. May paggalang sa batas ng karma, at tapat sa taong minamahal. Tahimik kung magselos at hindi basta nagpapadala sa emosyon. At tandaan, ang biglaan at hindi inaasahang kilos ng kalikasan ay may aral, panatilihin ang maingat na pakikitungo sa tao't panahon. Capricorn. Sa ilalim ng pahiwatig ng kalikasan, taglay ng Capricorn ang tapang na ginagamit sa tamang oras. Disiplinado sa trabaho at laging nakatuon sa pagkakaroon ng matatag na kita. Hindi madaling magpadala sa emosyon at mas nais ang katahimikan sa tahanan. Ayaw sa mga bastos na berwan, lalo na sa paligid ng pamilya. Sa trabaho, mas gusto ang tahimik na kapaligiran at ayaw ng istorbo. Sa pag-ibig, tahimik ngunit malambing. At tandaan, ang likas na kilos ng kapalaran ay biglaan, kaya't sa bawat salita't gawa, maging maingat at mapag-isip. Aquarius. Ngayong araw, ang Aquarius ay may malinaw na hangganan, ayaw sa mga walang saysay na usapan, lalo na kung hindi konektado sa trabaho. May paninindigan sa salita at ginagawa ang ipinangako. Mas gusto ang sariling galaw kaysa umasa sa iba. Umiwas sa mga suhulan at iwas din sa mga usapang may kabastusan. Tahimik kung magtrabaho, at maingat sa mga detalye. Maaaring makaramdam ng selos, pero mas pipiliing manahimik. May bukas na palad sa pamilya, ngunit maingat sa paggastos. At tandaan, hindi natin hawak ang agos ng kalikasan, manatiling mahinahon, mapagmatsyag, at responsable.
Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Pisces ay magpapakita ng matyaga at masipag na ugali. Hindi nasasayang ang oras at laging may layuning umasenso sa buhay. Maingat sa pakikipagkapwa at hindi agad nagtitiwala. Sa usaping pera, ayaw ng utangan at iiwas para mapanatili ang katahimikan. Mapagmasid bago kumilos at may diskarte sa bawat desisyon. Hindi basta gumagastos para sa iba, lalo na kung hindi ito para sa pamilya. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay hindi palaging inaasahan, kaya't manatiling matatag, maingat, at mapanuri.